Feeling ko mga bituin ngayong gabi, mga ulap ang aking katabi. Tuwing ikaw ay nag-iisa, pagkat ikaw ay nandito na. Mga tala sa kong mga aking batid, ang na pag-ibig natin, sa mga hangarin natin tapat, kayang baguhin ang lahat. Magagandang larawan ng ating bukas, ngayong Pasko'y magniningas, ngayong Pasko magniningning ang Pilipinas. <clears throat> San man sa mundo tanaw nila ang liwanag mo, duyan ka ng pagmamahal, pinagpala na may kapal ngayong Pasko. <clears throat> Ngayong darating na Pasko, hiling ko makatanggap ako ng regalo. Di mahalaga kung maliit o malaki, pasok pa rin sa akin kahit gano'n kasimple. Simbang gabi, dapat na makumpleto mo ang sabi extra wish. Pag yan ay nabuo, wag di natin kalimutan na ang diwa ng Pasko, pagmamahalan ng pagkalatatin sa buong mundo, pagpapalitan ng mga regalo, masaya kami. Sabay ang Noche Buena din sa hating gabi, salubungin natin ng kaarawan na may kapal sa kapwa natin Pilipino, ipadama pagmamahal ang dapat na regalo sa ating kapwa nila lang. Lahat ng galit at tampo, isang tabi na lang. Gawin nating masaya ang Pasko sa Pinas, taos pusong pasasalamat sa nasa itaas. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. San man sa mundo tanaw nila ang liwanag mo, duyan ka ng pagmamahal, pinagpala na may kapal ngayong Pasko. Niningning ang Pilipino, umiyak man o tumawa. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. San man sa mundo tanaw nila ang liwanag mo, duyan ka ng pagmamahal, pinagpala na may kapal ang Pilipino. Magniningning ang Pilipino. San man sa mundo tanaw nila ang liwanag, duyan ka ng pagmamahal, pinagpala na may kapal ngayong Pasko. Magniningning ang Pilipino.
Saan man sa mundo tanaw ang liwanag, tuyan ka ng pagmamahal na may kapal sa'yo. <clears throat> Traffic sila. <laughs> Traffic kayo dyan? <laughs> Liwanag mo, hindi magkakatulad Pasko. Yung nagbabait-baitan ka sa comment section, nagmamalinis ka, tapos nagpe-feeling angel ka at santo sa comment section, pero dumadaan ka sa bike lane kung ikaw ay nakamotor. <laughs> Magre-reply yan sa akin. Ah, uh, tangina mo, puro naka-camera ka lang, naka-action camera ka lang, kaya hindi, uh, diyan ka dumadaan sa normal lane. Pero kung uh, wala kang action camera at hindi ka nag, uh, naka-video, malamang sa malamang doon ka dumaan sa uh, bike lane, doon ka na dumaan, doon ka na dumadaan. <laughs> Okay, sabi mo eh. Yan ang realidad eh. The reality is the reality. Pag wala ang pusa, magulo ang daga. <laughs> Pag naka-open ang camera, nagbabaitan, nagbabait-baitan bigla. <laughs> Ayos eh, no? Bagong kasabihan yun. <clears throat> Puno eh, punong-puno yung bike lane eh. <laughs> Punong-puno ng motor. <laughs> Hindi, hindi ng bike. <laughs> Sabagay, wala namang huli dyan. Dat, di katulad dati nung pandemic, may huli lagi dyan eh, I A C. Doon sa may Shell nakapwesto. So ngayon wala na eh. So kumbaga normal na ulit yan na daan eh, na ano eh. Nang kasagsagan ng pandemic, yung I A C laging nanghuhuli dyan eh. So, siyempre wala nang pandemic. Yung mga nanghuhuli eh siguro, diba? Siguro lang ha, sa tingin ko lang, tingin ko lang kasi ako araw-araw ko dumadaan dito. Pinag-ano na lang, kumbaga pag pinagbibigyan na nila. Diba? Kasi kung uh, mahigpit pa rin sila dyan sa bike lane, tapos damakmak yung mahuhuli nyo dyan, oh. O, ngayong uh, seven forty-two pa lang ng umaga. Uh, ngayon ay uh, November twenty-one, twenty twenty-three, uh, Tuesday morning. Diba? Kung uh, mahigpit pa rin talaga sila, kung katulad ng uh, sinasabi nila na uh, consistent sila sa panghuhuli, mahigpit sila na nanghuli. Na, kahapon wala akong nakita dyan eh. Dito rin ako dumaan kahapon eh. Uh, rush hour pa. Ah. Siguro, siguro, siguro naman, ito naman ang tingin ko. Siguro nanghuhuli sila dyan, nandyan sila sa sa Shell. Pag hindi na siguro rush hour, no? Siguro pag hindi na rush hour, wala nang ano, wala na masyadong motor na dumadaan o sasakyan, eh siguro nandyan na sila nakapwesto. Nanguhuli na sila ng mga motorista na dada-, dumadaan dyan. Kasi kung uh, ngayon sila manghuhuli, hindi nila kasi kakayanin hulihin, hulihin lahat yan. Sa sobrang dami pa naman yan eh. Eh, malamang sa malamang traffic yan dyan. <clears throat> Hindi ako nagmamalinis, hindi rin ako nagbabait-baitan, dumadaan din ako dyan. Pag feel ko lang. Pero kung gusto ko na nga medyo boring, hindi boring na biyahe, eh dito ako dumadaan. Kung gusto ko na nga nakakapag-relax ako, dito ako dumadaan sa mga normal lane. Gusto ko yung pumipila din ako eh. Gusto ko yung natatraffic ako. Gusto ko yung sumisingit-singit ako, ganon. Hindi boring ba, hindi nakakaantok. Diba? Kaya, uh, Foundation, persuasion, digga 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 down, follow, so sickness, no, foundation, so so, so digga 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 down down. Oh, oh, gulatin ako. <laughs> Digga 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 dindi. Digga down down down, down tigan ten tigan tan tao, ten tigan ten tigan tan tao. And these promises broken, each word I've lost in the echo. So I, I can see the go, go, go. Test my heart. I go hard, I go smart. Ooh.